Good morning, good afternoon, and good evening mga ka-nice one. Basta pa ang araw niyo maulan, ber month na po. Lapit na ang kaperahan, gastusan, bonus time sa mga may work. Sa mga wala, wait lang tayo magka-work without bonus. Spend your money wisely mga ka-nice one. Kape po. Topic for today po natin ngayon, ano po ba ang dapat nating unahin? Ang 5K followers po ba o ang 60k minutes view? According po sa mga big creator na experience na dito sa FB, 70% daw po need mo mag-upload kasi everyday para matapos mga 60k reels or long length videos or live. 20% naman na nagsabi, 5K followers daw dapat ang unahin. Kaya marami sumasali sa groups na follow to follow system na nagpa-promote. 10% lang po nagsabi na both pagsabayin. Well, sa experience ko po, meron na akong 25K followers pa. Wala pa yung reels, di pa ako sumasali doon. Kaya mabilis ako nakapag 5K followers kasi dahil sa group promotions niya sa mga group. Pero dyan papasok ko ang follow. Do sa obligasyon mo bilang kapalit na pag-follow sa'yo. So, as a result is follow to follow system na nangyayari, which is not good sa Meta. Kaya nag-start na ako dyan sa mga promotion ng group kasi nga lalabas na hindi organic na topic. Sa ganong process po, madali po makukuha ang 5K followers pero 80 to 90% dyan ay mag-add ng friend request sa'yo. Automatic po kasi pag nag-add sa'yo, followers mo siya, follow to follow po yan, friends po yan. Dyan lalabas sa mga ibang lahi na mag-add sa'yo at later on, magma-message sa'yo sa lahat ng iba't ibang message na form, gambling, o minsan naman malicious link. Nandyan din po yung expecting tagging na phone at iba pa clickbait or phishing site. Yan ang serious threats about mo. Minsan pa nga notification na phishing site. Pag kinlik mo yung notification nyo, la-landing page siya ay require ka maglagay ng username at password. Yan na po ang phishing site. Huwag na huwag niyo pong lalagay yun. Aware kayo dyan mga ka-nice one. Yan ang negative ng follow to follow method sa the group promotions. Remember po, 5K lang po ang maximum friend request nyo. Tayo at iba pang mga ad nyo pahabol sa 5K unlock. Feeling nyo, totoong tao na ad nyo, mga robot po yan or dummy accounts o hack account. At hindi mo mapakinabangan yan, hindi yan mag-views, hindi yan mag-engage kasi hindi siya dahil dummy account yan. Para sa isang purpose lang yan ay mag-hack, mag-scam at mag-spam. So aware kayo dyan mga ka-nice one. Yes, kala niya totoong followers. No, no, no mga ka-nice one. Ingat kayo dyan. Okay now, 60k minutes view. Yan ang pinakamabigat at task na dapat tapusin bago ma-unlock ang stream ads mo. Kaya makukuha lang yan sa Reels, sa long length video, o live. Po.
Yes, sa reels po, 90 seconds lang sa ilang reels po. Para 60k minutes ang haba po yan, maraming pa yatang reels gagamitin mo. Pero sa video, kaya pinakamaganda niyan, long length video o live video. Pa kung may content ka na. Yes, mas malaki po ang kuha ng minutes niya kaysa sa reels. Remember po, pag natural or human account ang nag-follow sa iyo, yun ang organic, hindi dummy o robot followers. Ang idea kasi ng iba, kailangan mo na lang 5K followers para mag-view. Eh kung ang niyan gano'n nga, puro robot ang dummy. Hindi naman nila mag-i-engage, di ba? So, ang mag sa video mo, meron naman magdadagdag pero help si Meta pa rin ang masusunod ang magsasuggest sa atin sa mga video. Kaya po, ibang video natin yan po yan, suggest niya tayo sa mga wall ng iba. Lalabas po sa wall ng iba ang Facebook, ang mga videos natin. Kunyari, Facebook accounts po yan na may interest sa isang ganitong bagay. Kung may ganoon kayong video, ilalabas po niya ni Meta sa wall ng ganun tao. Yes, ganun po ang style na pag-viewing at engagement at reach, post reach. So, maliwanag po ba ang explanation ko o malabo? <laughs> Now, back to topic po tayo. Questions. Ano ang dapat nating unahin? 5K followers ba o 60k minutes view? Kaya kung bahala makasagot niya, pero sa akin, 60k minutes muna unahin natin. Mas okay po yan. At magkakaroon kayo dyan ng content, kakaroon kayo ng yung followers hanggang ma-reach yung 5K, masasabay na rin yung 60k minutes view. Ganun po yan. Sabay po yan dapat. Magkakaroon kayo ng followers din po. Yes, sasigas-sigas ni Meta yan sa mga ibang content creator. Kaya mag-i-engage kayo, pupunta kayo doon. Opo, iwasan po natin magpunta-punta na mag-flood likes. Ibig sabihin, pag kiklik mo yung reels, yeah, up nyo, mag-react kayo, di nyo pinapanood ng video, magko-comment kayo, ganun gano'n. May restriction po yan, marirestrict kayo. Sa inyo po, hindi po sa may video owner. Yes. Marami po ang ganyan ginagawa. Mali po yun, mali po yung engagement ng style yun. Nasa system po tayo ni Meta, kahit anong ginagawa natin, malalaman niya. May grounds po siya ma-penalty ang account natin at lead to suspensions. So, maganda po bang explanation natin ngayon? Kung may idea po kayo, kung may tutunan kayo, sana matutunan kayo sa tips and tricks natin ngayon sa fbreels. Nasa inyo pa rin po kung anong unahin niyo. Pero sa akin, dapat po sabay. Para natural. Sayang po pinapaguran niya pa ng suspension kayo. Yes. Opo. Malay nyo, makagawa kayo ng viral na video. Huwag na mag-scandal ko. Yeah. Be nice to others po ay na pinakamahalaga. Yes. Explore na explore kung ano idea nyo, gawin nyo. Na kayo mag-focus long length video. Yes, kaysa sa reels. Reels, kalahati lang yan. Sige po. Mag-comment lang po kayo sa mga suggestions and good luck po sa inyo. Pwede po kayo mag-suggest sa baba nito. See you in the next video po. Topic dnice1. That's all for today topic po. Thank you.